So, um, so ayan po mga katrokes, ano, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo naman po ay nandito sa Niyugan, ano. Uh, tayo ay mag hahanap ng uh, ng laywan, ano, or honeybee, you know. Tingnan natin yung mga saging din. Uh, medyo payat pa yung iba, pero yon, gaya noon, pwede nang matiba yon. Tingnan natin yung mga saging natin. Ating isop ng konti yan. Yan ang saging. Kulang na yan. Ayan. So maghahanap tayo ng mga laywan. Baka na meron dyan sa mga buo ng nyog na walang laman. Kaya nung nakaraan nakakuha ko ng mga pulot sa ano ng nyog, yung buo ng nyog, ano, yung bunga. Walang laman. So maghahanap pa tayo dito. Kasi may mga kalimitan dyan, may mga buo ganyan, yan. Mga walang laman na ganito, minsan may laywan dyan. Mga saging. Dami-dami rin itong saging na ito. Kung magsabay-sabay na i-harvest yan, kasi halos pare-pares yung taba nila. Tsaka yan, oh. Marami yan dyan. Ayan, oh. Yun. Malalayo na. So, so isang side lang to na hinaharvestan namin ng saging. So kailangan natin makakita ng ano, ng honeybee. Kasi maganda rin yan, ano, ah, kainin, ano. Ayun, parang may tumutunog, oh. Ayan, may umuugong na ano, may laywan dito. Kasi yan, pagka yung may parang may lumilipad-lipad na mga honeybee, meron yan dyan. Malapit lang yun dito ang bahay niya. So, wala naman dito sa nyog. Kalimitan dyan sa mga puno ng nyog, kung may butas yan, dyan din yan siya. So, pero wala naman yung mga butas, so baka dito sa mga puno. Ito, madre cacao, laki, oh. Ayan, oh. Laki madre cacao yan. Ay, ito, oh. Ayan, oh, pansin nyo, may parang may lumalabas na honeybee. Ayan, oh. Ayan, meron. Meron dito pala, oh. Ayan, oh. Ayan po sila, oh. Ayan, may butas yung puno. Yung puno niya, laki, oh. So, ayan, may tuyo ito. Sanga. So, parang nagkaroon siya ng butas dyan sa gitna. Ayan. Ayan. Yan ang honeybee. Nandyan, oh. So, yung mga honeybee na yun nasa bandang labas na, ibig sabihin, may mga pulot na yan. Kaya lang, hindi natin basta makuha ito dahil napakatigas ng puno nitong madre cacao na to. Ano kaya natin makukuha yan? Ayan, oh.
So, kailangan makapagdala tayo ng palakol dito para mabutas natin at madukot siya kasi sobrang liit ng butas, oh. Hindi natin ito mapupuhag. Kung dala lang natin iitak lang, so hindi kaya ito. So balikan natin ito sunod na araw. Ayan. Ayan na po, oh. Sa mga di pa nakikita, mga honeybee, yan. Ipopokus natin yan siya. Saka tingnan natin kung may kilik na siya, yung parang, parang puti. Kasi pag bago pa yan, wala pa siya. Wala pa yung kilik na parang puti sa may bandang gilid. O, wala pa. So wala pa itong pulot. Wala pa yan. Kailangan makita natin na mayroong kilik na yan sa bandang tagiliran. So tingnan natin yung iba. Baka meron na. Ayan po. So malamang bago pa ito. Kasi wala pa siyang ano. Saka ano, madami lumalabas sa butas. Dapat yata isa-isa lang. Ayan, wala. Wala pa masyado itong pulot. Wala. Maghanap tayo. So yan po yung puno ng Madre Cacao. Malaki. Malaki ng puno, oh. May butas siya doon. Taas pa. So hanap pa tayo. Baka makakita pa tayo. Kasunod na lang ito balikan kasi parang wala pa siyang ano. Uh, wala pa siyang gaanong pulot. Kaya hindi muna natin sila buhagin. So ayun po. Thank you. Hanap lang tayo ng iba.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!